Hello guys, good afternoon. Welcome to my another vlog. Eh, ito po guys, di break time na po. Mag alas tres na, kaya vlog muna tayo saglit habang nagpapahinga sa ilalim ng punong mangga guys. Ayan guys, puro mangga. Kasi katapos lang namin mag shipment, kaya ayan guys, ano muna tayo. Puro pawis guys. Ayan. Medyo basa yung ano sa pawis. Kaya sobrang init talaga ngayong araw na to guys. Ayan. Ayan guys. Ayan o, basa pa yung ano ko. Yung manggas. Ah, dito di naman masyado kasi ano na. Ayan. Daming puro. Medyo malamig dito guys. Kaya ano tayo. Kaya ano, dito tayo nagpapalamig guys habang break time. Tapos mamaya uwian na naman. Yan, dami ng lalaki ng puno ng mangga guys. Yan. Yan guys, so, ang tataas. Malapit na mag-harvest dito guys. Kanya-kanyang harvest dito. Yun, kanya-kanyang harvest kasi walang may-ari dito. Oh, maliban na kung walang ano. Kung andito yung manager, yan, hindi sila umakyat. Pero pag wala yung manager, sigurado kanya-kanyang akyat. Kasi guys, yan, may mga bunga na yan. Ayun dun. May maraming bunga yan sa taas guys. Yan. Kaya ano muna tayo guys, relax muna tayo habang nag-antay sa oras. Yan po guys. Yan o, yan, may dalang mangga guys oh. Ayun guys sa kamay oh. Yan, nakadali yun guys. Pang ano yun, bagoong mamaya. Ang bagoong mamaya. Ang ingay lang dito guys. Yun oh, parang akala mo may nagda-drum. Yan. Kasi ano yan guys, nag-ano yung sa ano yan, nagbubumba sa tubig, bomba ng tubig para mahihigop. Yan guys, okay guys. Bye-bye muna guys kasi ano muna ako, mag-relax muna ako saglit guys. Okay guys, bye-bye na. Habang nandito sa Silong Mangga, magpapalamig muna guys. Bye-bye.